Sa classroom ng guro na si Wayne Diza sa Maynila, dalawa sa apat na electric fan lang ang gumagana para sa kwarentang estudyante. Kwento niya, kalahati na lang ng kanyang mga tinuturuan ang pumasok ngayon dahil sa tindi ng init. Pabor si Teacher Wayne sa pagsuspende ng face-to-face classes kapag mainit ang panahon, pero batid niya ang epekto nito sa pagkatuto.
Blended learning may be a challenging. Number one, the devices, which may not be available. Um, apart from that, the availability of internet as well. And um, doon pa lang nagkakaroon na ng disconnect in learning.
Para naman kay Teacher Mylene Ganaban mula sa isang pribadong paaralan sa Cavite, hamon minsan kung paano makukuha ang atensyon ng mga estudyante kapag online ang klase.
Pag tumaas yung temperature, let us first ensure that we are equipped to hold alternative learning um, experiences. We will not compromise the instructional time that is being lost uh, na dapat na i-spend natin sa classroom.
Ayon sa Alliance of Concerned Teachers, malaki ang epekto ng kanselasyon ng klase sa pagkatuto sa kabila ng krisis sa edukasyon. Sa datos ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two noong Enero, higit tatlumpung araw o katumbas ng lagpas isang buwan na school days na ang nawala sa ilang paaralan dahil sa mga bagyo. Paglilinaw ni Education Secretary Sonny Angara, hindi automatic ang class suspensions pero pwedeng gawing flexible ang oras ng klase dahil sa panahon. Laging issue sa mga estudyante at guro ang humanap ng paraan para hindi maantala ang pag-aaral tuwing tag-init. Kaya ang taon-taon na lang na panawagan ng ilang grupo at eksperto, pangmatagalang solusyon lalo na sa pagbabago ng klima.
At least at twenty-six, twenty twenty-six, magkaroon ng fifteen thousand, no, na dagdag na classroom kasi hangga't hindi yan na-address, mananatili talagang ganito yung kalagayan ng ating mga schools.
Sa pagdinig ng House Committee on Basic Education and Culture, kwinestyon naman ang online at modular learning bilang solusyon.
As part of our uh, adaptation sa lumalalang init. Uh, I can't imagine five to ten years from now, ibig sabihin ba every March and April ay uh, ganito yung fallback natin?
Para sa education expert at U P professor na si Liza Marie Olegario, dapat ding pagtuunan ng pansin ang pagbibigay ng kagamitan sa mga estudyante at guro para maging epektibo ang blended learning. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.